Dinner. Chicken Joy. Ano pa?
Chicken joy with ano, pipino.
Pino.
Tataba tayo.
Minsan ka nga lang kumain eh.
Minsan, tapos tingnan mo, dami kong tigidig.
Ang dami mong tigidig. Di ba? Ano ba yan?
Crispy yung pipino. Sarap. May malasing na naman sa suka. <laughs>
Okay lang yan. Patulog.
Parang uulan.
Doon sa amin, umulan ba?
Di ba yung ano eh, hangin.
Baka sa ibang lugar. Umulan. Nag-alarm na yung cellphone ko. Parang ayoko bumangon. Antok na antok pa ako.
Pumapasok na ako dyan. Pumasok ako, kumuha ko ng gamot. Pumasok ako, pinasok ko yung ano. Sabi ko, sarap ng tulog ng isa.
Uminom ako ng lahat nun. Sarap. Para dire-diretso tulog ko talaga.
Kaya okay lang yun, matulog na yung isa. Matulog ba si ama?
Ambot.
Sabi pa ni ano, di ba kakagising lang yan? 2 araw na agad. 2 gabi na. Ayaw maniwala.
Pagising, gising na naman, umpisa na naman.
Ibig sabihin lumala. Lumala yung ano niya.
Problema ko nito kanina na paano ko maubos yung Chicken Joy na to. Sabi ko hindi naman kakain sa Bill. Parang hindi ito maubos. Lagay ko na naman ito sa ref.
Hindi nakaramdam ko ng gutom kanina pa. Wala akong merienda eh.
Hindi ka nagmerienda.
Oo, gana. Masawa ang katanaw. Hindi masarap ang tilapia pag prito. Malansa.
Kaya pag nagprito ka, lagyan mo ng ano, luya.
Paksiw.
Hindi, luya.
Babad na.
Hindi. Sa mantika. Bago ka magprito, lagyan mo ng luya. Mga dalawang slice lang. Kahit anong isda.
Lagyan. Lansa.
Para mawala yung lansa niya. Saka mo ilagay yung ano, hayaan mo kahit masunog yung luya. Yun yung ano dun. Saka masarap pa. Kahit anong isda, basta pag nagprito, kahit galunggong man yan, ano, lagyan mo ng luya. Isang slice lang yung gano'n, o dalawa.
Magluya naman siguro ito.
Dami.
Namroblema na nga siya. Namroblema si kuya sa tuwa.
Ano? Ang taon atong
Sudan ba? Mga unta sa sudan ba? Tanawa ng prito. Hindi mo problema kay hurot na na.
di mahurot pa iba. Kaya ako man.
Tilapia nandyan pa. Yung may sauce, ayoko. Ano ba yung mapanis?
Sino ba?
Yung may sauce na manok.
Ano pa?
Saan taga-ulo?
Pagkain ng rabbit. Pipino. Di mag-snack na lang ako mamaya.
Yung tinapay dyan ba?
Tinapay.
Palaman. Pwede mag-siopaw ka mamaya.
Depende. Ang trip ko. Ba? Ubusin ko na. Naka pa?
Hindi ako. Hindi na. Tama na. Huwag balat.
Anim na lang natira dun sa siopaw eh.
Gagmay mo.
Ano bibili natin? Malaki na lang.
Hindi, patry natin yung nandyan kaya ano, kung masarap.
Sa tuya.
Papili tayo. Tapos, kung wala, balik tayo doon sa ano.
Ang kilisang ba na ano, sa gabi. Sa gabi kasi ako pag ano, gutom. Parang hindi ko tayo. Nakakain. Ano lang.
Kakasawa ka ng biscuit. Tanaw ra man gani, tanaw ra man gani ko. Wala. Hindi na kaya.
Oh. Hinanda ko na nga yan eh.
Bibitayin na.
Nung pahuli, ano yung malaking ano, naramdaman ko maanghang.
Alin?
Ang last kong kain ng pipino.
Hmm?
Kanina pa ako kain ng kain, hindi ko naralasa na ah.
Baka nakain mo yung ano, sili.
Hindi. Mukbang naman grapes.
Close lang yung chicken joy. Wala, nabusog ako. Ang dami ko kanin.
Dinagdagan ko yung kanin mo.
Ang dami palang kanin.
Tingin ko, ubusin na natin yung kanin para ano.
Ang dami kaya.
Sus ko, dami pala.
Ang dami.
Sila ma'am, gaganyan pa arting-arte mo kaon og grapes. Babalatan pa niya.
Ba't babalatan? Eh, andyan nga yung sa balat.
Maarte nga. Titigasan siya ba? Kay yung ngipin niya, ano na, pustiso. Ano bang masarap sa grapes pag wala ng balat?
Tamis, no?
Mm. Paano mag-asin? Akala ko ba mag-try ka ng green?
Kinatatakot ako baka hindi natin makain.
Maasim.
Makakamasin. Lalaki pa naman.
Kasi may buto yun.
Hindi na kalaki, oh.
Mm. May buto.
Sabi ko, he? Malaki naman ito. Ano bang maliliit dito?
May buto yun. Mahal pa.
Mahal nga. Ano, 200, 250 yata yun.
250.
Huwag na.
Mura lang, 250.
Bakit?
350 yan.
Hmm?
Isang bag.
Kaya natin bibili tayo 1/4. <laughs>
Wala namang mabibili 1/4. Isang bag yun.
Hindi ah, meron ah.
Green.
Huwag kang bumili doon sa bagbag.
Oras na. Naka 12 minutes tagkaon? Huh? 13.
May maasim, may matamis.
Ah, halo.
Halo. Halo kasi to. Ay, di, bibili tayo ng ano, kalahating green. Try lang.
Kasi maasim.
Lugugan og kuan. Asin.
Asin. Oo, naghahanap tayo ng alat, di ba?
Malasing na tayo. Bye-bye na.
Tulog na din yung isa eh. Mag ano pa ako, masampay. Bigat ng katawan ko nito.
Bye.